Eto mga kaibigan, may mekos-mekos ulit tayo dito sa aking uh, mumunting kusina. Uh, alam nyo ba yung kawalang yan? Yan. Uh, pinagpakuluan ko na yan ng pusit. Tapos tinanggal ko na yung pinakasabaw niya. Tapos dyan natin mismo nilagay yung mga sangkap. Andyan ang luya, sibuyas, bawang, paminta, siling haba. Eto na mga kaibigan, nilagay natin yung kakanggata. Ayan. Uh, share ko lang, uh, pag nilagay nyo yung kakanggata, halu-haluin nyo yan mga kaibigan. Kasi pag hindi nyo hinalo yan, uh, magbubuo, magbubuo-buo siya. Ayan. At syempre, antayin natin kumulo yan. Lulutuin muna natin yung mga sangkap niyan, tsaka yung gata. Ah, kompleto rekado na siya mga kaibigan. Tapos saka natin ilalagay itong ating uh, in-steam na pusit. Ayan, steam lang yan. Tinanggal natin yung pinakasabaw niyan. Uh, para solid talagang uh, pusit yung ating gagataan. Ayun nga, paliwanag ko, uh, dito ko rin sa kawaling ito in-steam yung pusit natin mga kaibigan. Tapos uh, tinanggal natin yung pinaka sabaw ng pusit. Ayan. Tapos saka natin inilagay yung pinakakakanggata. Ayan, nahalo-halo natin yan mga kaibigan kasi para hindi mamuo yung gata. Ayan. Kompleto ang ano na niyan, sangkap. Ayan mga kaibigan, oh, malapit na siyang kumulo pero kita nyo yung lapot ng gata niya, oh. Ayan. Sagana sa siling uh, green yan mga kaibigan, oh. Humaplos nga sa Humaplos nga ako sa mukha ko. Ang init ng mukha ko eh. Ayan, oh, pawisan na naman tayo. Ganito ako dito sa bahay mga kaibigan. Ayan, oh, nakulo na siya. Gaantay na yung ating uh, pinakulo ang pusit. Purong pusit mga kaibigan ang ating gagatan ngayon. Hindi na natin hihiwain. Kanya-kanyang hiwa na. Ayan oh, mga kaibigan, palibasa yung ginamit kong kawali ay yung aking uh, pinagpakuluan ng pusit. Uh, amoy pusit na siya kahit wala pa yung pusit na mismo. Tikman natin. Suwabe na. Wala pa yung pusit ha. Ayan, nakulo na mga kaibigan, oh. Antayin lang natin maluto yung pinakagata niya, tsaka yung mga pinakasangkap. Ayun mga kaibigan, oh. Maya maya ilalagay ko na yung pusit dyan. Eto na mga kaibigan, uh, okay na yung gata. Ilagay na natin yung pusit natin. Ayan mga kaibigan, no. Ayun, oh, tinaktak ko na lahat.
Eto na mga kaibigan, yung ating purong pusit na ginata na natin ng hindi na natin hiniwa mga kaibigan. Para malasap natin talaga yung mismong sariwang pusit natin. Ayan oh. Yun oh. Oh, tikman natin mga kaibigan. Ah. Ayan mga kapitbahay oh. Ayan oh. Yun. Suwabe mga kaibigan. Oh. Ano pa? Medyo iigay-igay natin yan mga kaibigan. Alam nyo kasi mga kaibigan, yung pusit na ganito, pag na-overcook, lalong nakunat. Kaya yan, kailangan lutuin muna natin yung sangkap, yung gata. Tapos ito talaga, ang pinakamaganda sa pusit, pakukuluan nyo muna ng bahagya. Kasi may sarili siyang sabaw. Ah, lumalabas yung sariling sabaw niya. Tapos, pag lumabas yun, tanggalin mo yun syempre. Kasi pag yun nilahok mo sa gata, hindi na magiging malapot yung gata natin. Dadami pati ang sabaw. Kaya dinrain natin yan. Talagang drain na drain yung pusit na yan. Ah, tinanggal natin yung pinakasabaw niya bago natin nilagay sa gata. Ayun. Ito na. Ito na mga kaibigan, no? Ayan, no? Ayun, uli, uli, makikita nyo to sa aking mga post, itong video kong ito. Tapos makikita nyo sa My Day ko. <laughs> Ah, bihira lang kasing magluto ako ng ganito ka, ah, ka-special na pusit. Ayan, oh. Siyempre, makikita lang nyo uli ang aking pagmumuka pag titikman ko na. Ang bango niya. Hmm. Wow. Suwabe talaga. Solid yung gata niya. Tapos, solid din yung pusit niya. Sariwa. Ayan. Ito na. Ito na mismo yung pinaka finished product niya. Ah, masarap kasi medyo may sabaw-sabaw eh. Ayun oh. Ayan mga kaibigan oh. Yun. Suwabe talaga. Tikman natin ulit. Ah. Solid. Solid mga kaibigan.
<laughs> Ang bango. Sarap. Ito, shout out na naman sa inyo lahat. Salamat na naman sa biyaya ng Panginoon. Ayun. Stop the video. Kasi okay na yan. Yun. Approve. Okay.